Bulagta ang buong mundo at ang buong kalawakan, in the whole world and in the universe, sa hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Matapos di umanong nalaman ni Kathryn na may nangyari palang kababalaghan at pag-uumpugan na nagawa itong si Daniel at si Andrea Brillantes. Nalaman ni Kathryn ang kababalaghan na naganap matapos umamin itong si Daniel na may lato-latong nag-uumpugan na nangyari nila kay Andrea noong di umano sila ay lasing. Kusa palang umamin itong si Daniel kay Kathryn dahil sa hindi ito mapanatag matapos makipaglatoy-latoy kay Andrea Brillantes noong panahong iyon. Dahil tunay nga raw na mahal na mahal niya itong si Kathryn Bernardo, kaya nakipag-usap ito ng maayos at masinsinan, kaya ito umamin at sinabi niya nga ang totoo. Noong una kasi ay duda na itong si Kathryn dito kay Daniel dahil madalas na daw itong nalabas gumalang mag-isa na hindi siya kasama. At minsan nga raw ay sobrang tagal magparamdam ni Daniel kay Kathryn dahil akala niya ay busy ito. Yun pala, kanyang nakumpirma na may kadate palang babae itong si Daniel sa mga araw na yon. At yun nga nalaman ni Kathryn na isa sa mga kaibigan niya ang nakikipag-date sa boyfriend niya na si Daniel, at ang kaibigan niya na yon ay si Andrea Brillantes. Minsan nga kasi ay nahuli niya si Daniel na ngumingiti habang hawak-hawak ang kanyang cellphone na tila ba daig ang teenager na sobra-sobra ang naramdamang kilig habang may kachat ito. Kaya sa mga sumunod na araw ay hindi na mapigilan ni Kathryn kung ano talaga ang nangyayari sa kanyang ex-boyfriend dahil masyado na daw busy sa pagtutok ng kanyang cellphone. Kaya agad umaksyon itong si Kathryn. Kinuha niya ang cellphone ni D J at agad binuksan ang mga social media account na kung saan nakita niya ang conversation ni D J at Andrea. Sumudlot at nanlaki ang mata ni Kathryn matapos niyang basahin ang conversation nila na di umano'y sobrang sweet sa isa't isa nitong mga dalawang kagwang na trumaydor kay Kathryn. At doon nga nahuli at nabuking na si D J at sumudlot at nanlaki din yung mata na tila ba naglagubo.
ang heart sa sobrang lakas ng pintig ng kanyang puso. At doon nga inamin na ni Daniel na may pluk-pluk, pluk-plukang nangyayari nila kay Andrea Brillantes. Nakuratan og pinaigking na nagulat si Kathryn sa sinabi ni D J na tila ba hindi makapaniwala sa nangyari na magagawa nila ang isa sa mga pinagbabawal na teknik na kung tawagin natin ay friends with benefits. Nanlumo, kakuyapon na parang hihimatayin na si Kathryn habang umiiyak ito ng malakas. Umiyak din naman si Daniel matapos ngang masagpa ug pinakusog masampal ng malakas itong si D J. Walang duda nga naman na totoong tunay yung pagmamahalan ng dalawa at saksi ang buong mundo in the whole world in the universe sa kanilang pagmamahalan. Kaso sa hindi inaasahang pangyayari, may hayop palang dumating sa kanilang relasyon. Kaya humantong nga sa hiwalayan ang lahat. Dahil kung nag-date lang talaga itong dalawang hayop na si Daniel at Andrea, malamang at sa malamang ay mapapatawad pa niya ito. Si Daniel at Andrea ang nagpapatunay na kahit maamo man ang ahas ay kakainin pa rin ng agila. Delikado man ang tuklaw ng isang ahas, pero pag nilapitan ng agila ay talagang lalamutakin at kakainin niya ang buong katawan nito. At yun nga ang nangyari kay D J at Andrea. Mahirap ayusin ang kanilang relasyon dahil sa matinding pangyayaring naganap. Ang taong loyal kasi ay hirap mapatawad ang mga taong traidor. Yan po ang totoo. Kaya sa mga umaasang magkabalikan ng kathniel, mag-move on na po tayo. Sige lang, iiyak mo lang yan. Okay lang yan. Masakit talaga yan sa umpisa. Pero dahan-dahan matatanggap mo rin ang pangyayari. Basta't huwag lang hayaan ng sarili na malugmok na lang ito. Kayang-kaya natin to mga mare, mga pare. Laban lang Alaxan. Humanap ka lang ng mga bagay-bagay dito sa mundo na nagbibigay sa'yo ng saya. Makaka-move on rin tayo mga solid kathniel fans. Salamat sa panunood at God bless po sa inyo.